Guys, may farm pala dito. Ito yung sa may harap ng ano, harap ng pinagpagawaan ko ng motor na shop. Ayan o, may mga puno ng saging pa. Ayan, ayan, may palayan. Sakahan ng palay. Ayan. May bunga pa yung mga puno ng saging. Oh, ayan, may papaya pa doon. May malunggay din. May malunggay, may ano, patola. May patola, may bulaklak pang kulay dilaw. Ayan. Ayun. Palayan, sakahan, uma.
Ay, kailangan cutter.
Ayun. Palayan, sakahan, uma.